Shout out sa lahat ng mga tricycle driver, rider, sa mga probinsya, sa highway na halos ayaw na tumakbo. Habang nakasunod ako eh, tinitingnan ko yung takbo, twenty K P H. Sana eh, isipin nyo naman yung kaligtasan nyo. Dalawa naman ang linya, pero mas pabor sa inyo yung sa kanan dahil pa sa aming mga truck. Kaya langanin kami sa kanan, pero kayo, pabor-pabor sa inyo, huwag nyo na hintayin na businahan kayo. Kapag nakita nyo lang sa side mirror nyo, eh, nakasunod na truck o anumang sasakyan na hindi po pwede sa kanan, at kayo naman ay po pwede, eh, matik yan. Sa kanan na kayo. Kahit may nakasunod o wala, manatili kayo sa kanan. Para di naman eh, sa inyo safety, hindi para sa amin yan. Maraming beses na ako na ganyan naka-encounter na masakla pa, walang ilaw. Kaya gabi, walang ilaw na sa gitna. Kala nyo pa nakikita kayo malayo pa? Tsaka lang namin kayo nakikita pag uh, nandiyan na kami sa likuran nyo, lalo pag may kasalubong. Nako. Tapos ganyan kalsada, napakadilim. Aspaltado. Kalsada lang may ilaw, yung mga poste wala. Kung meron mga ilaw sa poste, yung mga mahina dahil solar, di ba? Siyempre yung kaligtasan nyo, hindi para sa amin yan o para sa akin yan ang sinasabi ko, para sa inyo yan. Pare-pares tayo mapamilya. Kaya tayo na sa kalsada, may kanya-kanya tayong uh, dahilan. Ako, bilang isang truck driver, naghanap buhay. O malamang kayo rin bilang isang rider, kaya rin nasa kalsada para pumasok sa inyong trabaho o saan man kayo pupunta. O, kayo ng mga tricycle driver, kaya rin nandyan sa kalsada para maghanap buhay, di ba? Naumasada kayo. Ba't kailangan nyo sa gitna? Dalawang kalsada, dalawang linya. Kaso yung minsan ay sa kanan alanganin para sa mga truck o sa mga malaking sasakyan. Eh kayo na po pwede naman, matik yan sa uh, kanan na kayo magpisto, may nakasunod sa inyo, wala. Sa kanan na kayo pumisto, hindi yung madalas kami na lang mga truck driver o kami na mga malalaking sasakyan ang nag-a-adjust. Diba? Para sa safety niya, isipin niyo safety niyo mga idol. O basta kung ano yung nasa isip niyo, yun ang ginagawa niyo, kahit delikado na para sa inyo. Ah, gano'n tayo, Tomba Pomon.
Ako, hindi ako meron magbusina, ilaw-ilaw lang ako, ganun ginagawa ko. Kasi may minsan, nagagalit pa pag binusinahan na uh, kayo na nga yung mali. Andiyan naman eh, nakikita niyo noon, mga lugar na may mga karatula, tricycle, single motor. O lahat na mabagal ng sakyan, manatili sa kanan. Di ba? Kaso kayo, tagang dapat sa gilid, tricycle at saka uh, nakamotor kasi minsan makitid yung sa kanan. Ingat lang, ingat!